Subscribe now.
Parang nagla-lag-lag yung aking ano, yung aking internet.
Uy!
Oh, tingnan niyo nag-iimpake na
Iyan, ah.
Oh, si Ina nag-iimpake, ako nagpa-part-time.
kami.
<chuckles>
Ano ba 'yan?
Ako mag-u-Uber kaya ako?
Okey. <coughs> It's Sunday again and happy Father's Day sa inyong
Oh, ano bang atin?
'Yon.
Yun!
dalawa and everybody.
Thank you.
Salamat.
Ayan. O 'di saktong-sakto mababati kayo ng ating viewers sa ating live episode today.
Oo. Oo nga 'no.
But okey, it's going to be earlier.
Iyon.
Bakit nga ba mas maaga, Mark?
Yun kasi ano, Father's Day, eh. Siyempre kailangan mag-celebrate ng mga father.
<laughs>
At saka marami rin nagre-request na mas maaga ng konti.
Alam mo ba
Yung mga ano, para yun
eto hindi konti ito, Mark, eh.
Ha?
Hindi konti ito.
<laughs>
Ano 'to, eh, madaming maaga 'to, eh.
Yung mga nagre-request na mas maaga, yan. Maano tayo ngayon, mapapanood niyo kami ng maaga, yan.
Oo. Okey.
5:30 mga dre.
5, ano ba? 5 ba, 5:30?
5:30 ba, Mark? 7:30?
<laughs> Tignan mo, ano talaga hindi kami nag-uusap. <laughs> Hindi, abangan niyo po kami mamaya 5:15 Toronto time, 5:15 Quebec time, and 3:15 Regina time, yan.
Ah, hindi.
Talagang nilagyan pa ni Mark ng 15 ano?
Ako, tablado yung taga Pilipinas ngayon 'no?
May ginawa pa niyang 15.
And
<chuckles>
Kaya nga, eh.
15.
Parang hilig ba natin sa 15?
Okey. Oh, so 5:15 in Toronto, 3:15 Regina, and what is our topic, Rice?
Yan.
Uy, yung topic natin nakalimutan mo na.
Ah, ha? Ah, okey. Oo, yung topic natin mga dre 'no, yung ano, paycheck to paycheck, ako dito sa Canada.
Yun, yung maraming nag-aano diyan.
Iyan.
<chuckles>
Totoo ba na marami sa mga nandito sa Canada ay living paycheck to paycheck?
Oo.
Hmm.
Okey, so yan po, I hope, yeah, we hope you comment later kung ano yung sitwasyon ninyo, kung kayo ba gano'n o hindi.
Pag Oo, pagtulong-tulungan natin 'yan. Oo,
Oo.
Ah.
kung paano niyo mina-manage yung budget niyo.
Oh, ano bang ginagawa niyo para hindi tayo umabot sa gano'n?
Mhm.
Yung mga
Oo.
Okey.
Okey.
Oh, sige. Oh, we'll see you guys later. In a bit na lang yan, a few hours from now.
Saglit na lang yun.
Okey, bye!
Bye.
Subscribe now.